Naniniwala naman si Senator J V Ejercito na mananatiling matatag ang pamumuno ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa Senado. Ginawa ni Ejercito ang pahayag matapos magkaroon ng mga ugong na papalitan umano si Zubiri bilang liderato o lider ng Senado. Ayon kay Ejercito, posibleng ginawan lamang ng issue na palitan ng Senate President dahil sa issue ng Kamara at Senado pagdating sa charter change o pagpapalit ng saligang batas. Tiwala ang senador na hindi naman papalitan si Zubiri dahil wala ring mga mambabatas ang tutol sa kanyang liderato.
Ugong lang yan at uh, siguro gawa, initriga lang yan, baka maaring divide and conquer ang uh, ginagawa sa Senado dahil sa, alam mo naman ngayon, mainit na hindi nagkakasundo sa issue ng People's Initiative at Charter Change ang uh, House of Representatives at ang Senado.
Mhm.
Pero ako naman ay nananatiling uh, panatag na ang liderato ng Senado ay uh, matatag dahil si Senate President Zubiri hindi naman sa uh, pinupuri ko, pero masaya ang lahat ng senador sa kanya dahil lahat pinapakinggan niya, no?
Mhm.
Um, very fair siya at saka lakay, ako bilang uh, Deputy Majority Leader, eh, proud ako dahil tumitindig ang ating Senate President uh, Zubiri para ipaglaban ang institusyon, para ipaglaban din yung tama.
M B C.